Sa isang mainit at tahimik na gabi sa Cebu, may dalawang kabataang babae ang naglakad patungo sa kanilang hinaharap. Sila ay sina Marijoy, twenty-one, at Jacqueline, twenty-three. Magkapatid na Chiong. Sila ay kilala sa kanilang kabaitan, kasipagan at pangarap na abutin ang mga magandang kinabukasan. Ngunit sa isang gabi, ang kanilang mga pangarap ay pinutol ng misteryo at takot. Dalawang araw lamang matapos silang mawala, natagpuan ang bangkay ng isang babae sa Carcar, Cebu. Pinaniniwalaang si Marijoy ito. Ngunit hindi matiyak ang pagkakakilanlan. Si Jacqueline ay hindi natagpuan kailanman. Ang pagkawala ng magkapatid ay nagdulot ng takot at galit sa lungsod. Ang mga tanong ay unti-unting sumulpot. Paano nangyari ito? Sino ang may sala? At bakit? Sa bawat sagot na tila lumilitaw, mas lumalalim ang misteryo. Samantala sa Maynila, isang estudyante sa culinary arts ang biglang napasama sa kontrobersya. Si Francisco Juan Paco Larrañaga ay ipinanganak noong nineteen seventy-seven sa Cebu. Anak siya ng isang Spanish businessman na si Manuel Larrañaga at Filipina na si Margarita Osmeña mula sa kilalang pamilya sa Cebu. Lumaki siya sa pribilehiyong may magandang edukasyon, maayos na buhay, at pagkakataong makamit ang pangarap sa culinary arts. Si Paco ay kilala bilang tahimik at disiplinado sa kanyang pag-aaral at trabaho. Ngunit sa kanilang lugar, may reputasyon din siya bilang siga. Minsan ay napapasama sa mga gulo at maliliit na away. Sa kabila ng kanyang mga pagkukulang, may pangarap si Paco na maging mahusay na chef at makapagtagumpay sa buhay. Ngunit sa isang gabi, noong July nineteen ninety-seven, ang kanyang pangalan ay nauugnay sa krimen na yayanig sa bansa at ang reputasyon niya bilang minsang siga ay ginamit bilang bahagi ng diskusyon sa korte at opinyon ng publiko. Ang pangunahing ebidensya laban kay Paco ay ang testimonya ni Davidson Valiente Rusia, isang co-defendant na naging state witness. Ayon kay Rusia, kasama si Paco sa pagdukot at pagkamatay ng Chiong sisters. Detalyado ang pahayag niya, sino ang gumawa, paano inatake ang mga biktima, at paano itinapon ang mga labi. Para sa korte, ito ang pangunahing batayan ng pagkakakulong kay Paco. Ngunit, maraming tao ang nagtanong, sapat ba ang batayan ng testimonya ng isang witness na may sariling interes at nagkaroon ng plea bargain?
Ayon kay Paco, hindi niya kilala si Rusia o ang iba pang akusado bago sila pinagsama sa kulungan. Ito ang unang pagkakataon na nagkita sila pagkatapos arestuhin. Sa kanyang sariling pahayag, sinabi niya ang mga katagang, "Hindi ko sila kilala bago kami pinagsama sa kulungan. Hindi ako kasali sa anumang krimen na iyon." Ipinakita rin ni Paco ang kanyang alibay na noong July sixteen, nineteen ninety-seven, siya ay nasa Maynila sa Center for Culinary Arts. Nakita siya ng halos apatnapu't limang saksi, kabilang ang kanyang mga guro at kaklase, mula umaga hanggang gabi. Ang security logbook ng kanyang condominium ay nagpakita na siya ay bumalik mula sa party bandang madaling araw ng July seventeen. Sa kabila ng matibay na alibay na ito at testimonya ng maraming saksi, itinuring ng korte na hindi credible ang depensa. Ang testimonya ni Rusia ang binigyang halaga, habang ang iba pang testigo at dokumento ng depensa ay hindi pinansin. Maraming eksperto at international human rights organizations ang nagsabi na hindi patas ang proseso. Ang korte ay hindi pinayagan na si Paco ay magsalita sa sarili niyang depensa. Maraming testigo ang hindi pinayagan at may alegasyon na ang hukom ay may ugnayan sa pamilya ng Chiong sisters. Ang proseso ng paglilitis ay hinusgahan bilang mabilis at may bias. Nagkaroon ng debate kung paano hinusgahan ang isang tao batay sa testimonya ng isang witness na may sariling interes. Makalipas ang halos dalawang taon, noong May five, nineteen ninety-nine, hinatulan ng Regional Trial Court Branch seven, Cebu, si Paco at anim pang akusado na kilala bilang Chiong seven na guilty beyond reasonable doubt. Ang hatol ay nagdulot ng matinding debate sa bansa. Ang European Union, mga asosasyon ng abogado sa Espanya at United Nations Human Rights Committee ay nagpadala ng liham at petisyon sa Pilipinas na naglalaman ng mga alegasyon ng hindi makatarungang paglilitis at paglabag sa karapatang pantao. Noong February three, two thousand four, pinagtibay ng Korte Suprema ang hatol at itinaas ang parusa sa kamatayan. Ngunit noong two thousand six, inalis ang death penalty sa Pilipinas at ang sentensya ay binago sa reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Dahil si Paco ay may dugong Espanyol, nag-intervene ang gobyernong Spain. Sa ilalim ng Treaty on the Transfer of Sentenced Persons, nailipat si Paco sa Espanya upang doon pagdusahan ang kanyang sentensya.
Sa Espanya, nagbago ang mundo ni Paco. Mas maayos ang kulungan, may karapatang makipag-ugnayan sa pamilya, at may pagkakataong siyang mag-aral at magtrabaho sa loob ng kulungan. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho siya sa isang restaurant sa San Sebastian, malapit sa tahanan ng kanyang amang purong Espanyol. Matapos ang kanyang trabaho bilang chef, uuwi siya sa tanggapan ng otoridad upang mag-report at kinabukasan ay muling papasok bilang chef. Ganito ang routine niya na nagbibigay daan para mabisita siya ng kanyang buong pamilya ng regular. Si Francisco Juan Paco Larrañaga ay kasalukuyang forty-seven years old na. Umaasa ang pamilya Larrañaga na mabigyan siya ng executive clemency, isang proseso na inaantay din ng gobyerno ng Espanya upang mapalaya na nila si Paco. Tangi ang nakaupong Pangulo ng Pilipinas ang may kapangyarihan na magbigay nito. Bagaman hindi siya ganap na malaya, nakamit niya ang dignidad at koneksyon sa pamilya na ipinagkait sa kanya noon at patuloy siyang nakikibaka para sa posibilidad ng paglaya sa pamamagitan ng legal at diplomatikong paraan. Hindi lamang ang buhay ng mga biktima at akusado ang naapektuhan ng Chiong Sisters Case. Ang hukom na humawak sa kaso, si Judge Martin Ocampo, ay naging sentro rin ng kontrobersya. Noong October seven, nineteen ninety-nine, natagpuan ang kanyang katawan sa Waterfront Hotel sa Lapu-Lapu City. Itinuring ang kanyang kamatayan bilang pagpapatiwakal matapos ang masusing pagsusuri. Si Judge Ocampo ay nakaranas ng matinding pressure at kritisismo dahil sa kanyang desisyon na ipatupad ang parusang kamatayan laban sa mga akusado. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng gulat at lungkot sa lipunan. Nagbigay diin sa mabigat na responsibilidad ng mga hukom sa mga kasong sensitibo at kontrobersyal. Ang kaso ng Chiong Sisters at ang buhay ni Paco Larrañaga ay kwento ng trahedya, kontrobersya at patuloy na debate sa hustisya. Ipinapakita nito kung paano ang bawat desisyon, testimonya at ebidensya ay maaaring baguhin ang buhay ng maraming tao. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang tungkol sa krimen, ito ay kwento rin ng lipunan, ng kabutihang naipaglalaban at ang mga sistemang kailangang suriin upang mapanatili ang tamang hustisya para sa lahat. Sa huli, ang Chiong Sisters ay mananatiling alaala at si Paco Larrañaga ay simbolo ng patunay na paghahanap ng katotohanan sa gitna ng kontrobersya.